Who the hell is he?
Cop. Local police.
Listen, old man, killing a cop wasn't in my plans. I'll let you go if you promise not to come back with any more militia or cops. Tell him what I said.
Hoy, ang sabi niya, wala raw sa plano ang pumatay ng pulis. Pakakawalan ka, pero huwag ka nang babalik na may kasamang militar o pulis.
I know what's on your mind. It's not worth being a hero. Why don't you get out of here? Go back to your wife and kids.
Ang sabi niya,
I'm not leaving.
You speak English.
You're right, I do. Ano palagay niyo sa mga Pilipino?
What did you say?
Mag-aral ka muna ng Tagalog para magkaintindihan tayo.
I haven't got time for this. I know you get two thousand pesos to wear that badge, but believe me, it's not worth dying for. Now, why don't you get the hell out of here, you...
Rin, I'm staying. I take no orders from anyone.
It's a mistake for you to stay here.
Your mistake to come to my town. Hindi pwede maghari-harian dito ang mga unggoy na puting katulad mo.
Get him out of here.
Mabuti hindi pa tayo pinapatay. Pwede pa tayo makatakas.
Get inside. Come on!
Ariel, madalas mong marinig na isang mandirigma ng arnis ay kailangan lumipad ng tulad ng isang ibon at lumubag sa lupang tulad ng tuyong dahon. Masasaksihan mo ngayon.
Nakakagulat ka, Manuel.
Magagawa mo yon kung pag-aaralan mo.
Tandaan mo, Ariel, dalawang pagbibilog na lamang ng buwan ang iyong ipaghihintay.
Maaari makukuha ko ngayon.
Huwag ka na magsasaludo! Ilundag mo na! Para ka naman sundalong hapon yan eh!
Ah! Ina ko po! Isa pa! Nakuha ko!
Nakuha mo yung nasa ng arnis mo!
Dahil sa birthday mo, ipinaghanda kita ng tuna pickle.
Ano? Inihaw?
Eh, naman nasa ihaw balot eh.
Pare, ang gugulo ng mga hayop na yun ah. Kanta ng kanta. Puro birthday, puro birthday.
Muchachos! Kunin niyo yung tuna.
Ano, muchacho? Ano, alila mo pa kami?
Hindi! Ang ibig ko sabihin, kosa.
Aray, aray ko!
Yumi!
Inaasar nga tayo niyan eh. Di upakan natin. Oo nga.
At hindi lang yan. Meron tayong pundador. Pundi. Ha?
Ha? Talaga?
<laughs> May konting rubbing alcohol, tanduay, beer. Talagang <laughs> pundido ka pag tinamaan ka.
Pundi na kami sa inyo! Puro kayo kanta! Ang bakit naman ang kanta nyo?
Kayo ha? Lalo ka na, boy. Kung kulog ka sa inyo, sa amin ka lang.
Sino may sabi? Ikaw!
Ah, hindi ako. Toits.
Oh, bakit ako?
Hindi ba kaya mo naman yan eh.
Sandali! Baka akala nyo, anak mayaman ako. Laking ampunan, Toits.
Wala akong pakialam!
Nakita mo? Pinahamak mo pa ako.
Eh, warm up lang yan. Kita mo, hindi ka pa pinapawisan eh. Ah! Ay, pasali na ako. Ha?
Teka, teka! Gusto mo na ako!
Ha?
Lamig, ah!
Ulit! Mga to kayo. Nag-away-away na naman kayo. Hindi ba kabilin-bilin ako huwag mag-aaway dito?
Tata, hindi naman kami nag-away. Nagka, nagkatuwaan lang kami.
Bakit may dugo ka sa ilong?
Eh, binalangoy ko kami sabay-sabay. Diba?
Oo nga, oo nga. Ikaw, bakit ka meron dugo sa bibig?
Eh, hindi na ho nakarating sa ilong. Masyadong mainit eh.
Ah! Out! Pasok sa loob!
Ah, uh, Warden, meron nga pala kaming birthday party mamaya. Baka pwedeng imbitahin kayo. Imbitado ka rin, Tang.
Saan naman gagawin yun?
Ah, uh, pwede ba dun sa... sa conference room nyo? Eh! Tang, pag nagbago isip mo, tuloy pa rin yung imbitasyon ha. May, may konting handa, you know, pundador. <laughs>
Warden, bakit di ka pa pumayag? Eh, kainan yun.